Hey everybody! Welcome back to Shared Faith with Carol. Kamusta po kayo? Day 2 na po tayo ngayon ng ating pagbabasa ng libro ng Levitico. Ang babasahin po natin ngayon, chapters 4 to 5. Ganun pa rin, tuloy-tuloy lang. Ang ating pong babasahin ay tungkol pa rin sa mga handog, kung ano pa yung ibang instructions ni God, mga handog para sa mga kasalanan, handog sa mga iba-ibang klaseng offering na tatanggapin niya. So again, binibigyan po niya ng instructions ang mga Israelita. Ito po ay nasabi na niya lahat kay Moises nung si Moises po ay nasa bundok. So ang ginagawa po ni Moises ay itinuturo niya to sa mga Israelita kasi ito po yung gustong gawin ni God na hanggang nandoon sila bago sila pumasok ng Promised Land at saka gagawin nila hanggat sila'y nabubuhay. Yun ang sabi ni God. So lahat po ito ay para po sa kanyang bayang pinili sa Israel. And marami tayong matututunan talaga dito. Again, isa lang ang palagi kong sinasabi that God is a God of order and He is of course a perfect God and He wants everything in place talaga. Okay, so bago po tayo mag-umpisa, tayo po ay manalangin saglit. Hingiin po natin ng gabay ng Banal na Espiritu po. Let's pray. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Panginoon, maraming salamat pong muli sa araw na to. Ama, salamat. Napakabuti ninyo sa amin, O Diyos. Salamat, Lord, sa panibagong pagkakataon na makapagbasa po kami ng inyong salita. Holy Spirit, we ask and pray for your guidance po. Guide nyo kami, Lord, sa aming pagbabasa na maintindihan po namin ito. Lord Jesus, please forgive us from all our sins, cleanse our hearts from all unrighteousness. And we're praying, Lord, na ma-focus po kami, O Diyos, sa inyo pong mga ituturo ngayong araw na to, God. Ano man po ang revelation ninyo sa bawat isa, Lord, I pray maging sensitive po kami. Salamat po. This we ask in Jesus' precious name. Amen. Amen. Okay, so let's start na po. Levitico 4 na Kabanata, ang handog sa paglilinis. Nag-utos din ang Panginoon kay Moises na sabihin sa mga taga-Israel na ang sino mang makalabag sa kanyang utos ng hindi sinasadya ay kinakailangan gawin ito. Kung ang punong pari ang nagkasala ng hindi sinasadya at dahil dito ay nadamay ang mga tao, maghahandog siya sa Panginoon ng isang batang toro na walang kapintasan bilang handog sa paglilinis. Dadalhin niya ang toro sa presensya ng Panginoon doon sa pintuan ng toldang tipanan at ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng toro at sa kanya ito papatayin. Kukuha ng dugo ng toro ang punong pari at dadalhin niya sa loob ng tolda. Ilulubog niya ang kanyang daliri sa dugo at iwiwisik ng 7 beses sa harap ng tabing na tumatabing sa pinakabanal na lugar, sa presensya ng Panginoon. Pagkatapos, papahiran niya ng dugo ang parang sungay sa mga sulok ng altar na pagsusunugan ng insenso sa loob ng tolda sa presensya ng Panginoon.
At ang natitirang dugo ng toro ay ibubuhos niya sa ilalim ng altar na pagsusunugan ng handog na sinusunog. Ang altar na ito ay malapit sa pintuan ng tolda. Pagkatapos, kukunin niya ang lahat ng taba sa lamang loob ng toro, ang mga bato at ang taba nito, pati na ang maliit na bahagi ng atay. Ganito rin ang gagawin sa hayop na handog para sa mabuting relasyon. Pagkatapos, ang mga ito'y susunugin ng pari sa altar na pinagsusunugan ng handog na sinusunog. Pero ang natitirang bahagi ng hayop, katulad ng balat, laman, ulo, mga paa at nasa loob ng tiyan, pati na ang lamang loob ay dadalhin sa labas ng kampo at susunugin sa lumalagablab na siga ng mga kahoy, doon sa itinuturing na malinis na lugar na pinagtatapunan ng abo. Kung ang buong mamamayan ng Israel ay makalabag sa utos ng Panginoon ng hindi sinasadya, sila ay nagkasala pa rin kahit hindi nila ito nalalaman. Kapag alam na nila na sila'y nagkasala nga, ang lahat ng mamamayan ay maghahandog ng batang toro bilang handog sa paglilinis. Dadalhin nila ang toro sa toldang tipanan. Pagkatapos, ipapatong ng mga tagapamahala ng Israel ang kanilang kamay sa ulo ng toro at saka papatayin sa presensya ng Panginoon. Kukuha ng dugo ng toro ang punong pari at dadalhin niya sa loob ng tolda. At ilulubog niya ang kanyang daliri sa dugo at iwiwisik ng 7 beses sa tabing na tumatabing sa pinakabanal na lugar sa presensya ng Panginoon. Pagkatapos, papahiran niya ng dugo ang parang sungay sa mga sulok ng altar na nasa loob ng tolda sa presensya ng Panginoon. At ang natitirang dugo ay ibubuhos niya sa ilalim ng altar na pinagsusunugan ng handog na sinusunog. Ang altar na ito'y malapit sa pintuan ng tolda. At ang gagawin niya sa toro na ito'y katulad din ng ginawa niya sa torong handog sa paglilinis. Kukunin niya ang lahat ng taba ng toro at susunugin sa altar at susunugin ang toro sa labas ng kampo. Sa pamamagitan ng gagawing ito ng punong pari, ang mga taga-Israel ay matutubos sa kanilang mga kasalanan at patatawarin ng Panginoon ang mga kasalanan nila. Ito ang handog sa paglilinis para sa buong sambayanan ng Israel. Kung ang isang pinuno ay nakalabag sa utos ng Panginoon na kanyang Diyos nang hindi sinasadya, nagkasala pa rin siya. At kapag nalaman niya na siya pala ay nagkasala, maghahandog siya ng isang lalaking kambing na walang kapintasan. Ito ay handog para sa paglilinis ng kanyang kasalanan. Ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng kambing at papatayin ito sa presensya ng Panginoon sa dakong pinagpapatayan ng mga hayop na inihahandog bilang handog na sinusunog. Ilulubog ng pari ang kanyang daliri sa dugo ng kambing at ipapahid sa parang sungay sa mga sulok ng altar na pinagsusunugan ng mga handog na sinusunog.
At ang natitirang dugo ay ibubuhos niya sa ilalim ng altar. Susunugin niya ang lahat ng taba sa altar, katulad ng kanyang ginawa sa mga taba ng hayop na handog para sa mabuting relasyon. Pamamagitan ng gagawing ito ng pari, matutubos ang tao sa kanyang mga kasalanan at patatawarin siya ng Panginoon. Kung ang isang pangkaraniwang tao ay makalabag sa alinmang utos ng Panginoon nang hindi sinasadya, nagkasala pa rin siya. At kapag nalaman niyang siya'y nagkasala, maghahandog siya ng babaeng kambing na walang kapintasan para sa nagawa niyang kasalanan. Ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng kambing na handog sa paglilinis at papatayin niya ito sa may tolda, sa dakong pinagpapatayan ng mga hayop na handog na sinusunog. Ilulubog ng pari ang kanyang daliri sa dugo ng kambing at ipapahid sa parang sungay sa mga sulok ng altar na pinagsusunugan ng mga handog na sinusunog. At ang natitirang dugo ay ibubuhos niya sa ilalim ng altar. Pagkatapos, kukunin niya ang lahat ng taba ng kambing katulad ng ginawa niya sa hayop na handog para sa mabuting relasyon. At susunugin niya sa altar ang taba at magiging mabangong samyo na handog at makalulugod sa Panginoon. Sa pamamagitan ng gagawing ito ng pari, ang tao'y matutubos at patatawarin siya ng Panginoon. Kung tupa naman ang ihahandog ng tao para maging malinis siya sa kanyang kasalanan, kinakailangang ito'y babaeng tupa na walang kapintasan. Ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng tupa at papatayin sa tolda sa patayan ng mga hayop na handog na sinusunog. Ilulubog ng pari ang kanyang daliri sa dugo ng tupa at ipapahid sa parang sungay sa mga sulok ng altar na pinagsusunugan ng handog na sinusunog. Ang natitirang dugo ay ibubuhos niya sa ilalim ng altar. Pagkatapos, kukunin niya ang lahat ng taba ng tupa, katulad ng ginawa niya sa tupang handog para sa mabuting relasyon. At susunugin niya ang taba sa altar pati na ang iba pang mga handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon. Sa pamamagitan ng gagawing ito ng pari, matutubos ang tao sa kanyang mga kasalanan at patatawarin siya ng Panginoon. Levitico Kabanatang 5. Kung ang isang tao ay ipinatawag sa hukuman para sumaksi sa pangyayaring kanyang nakita o nalalaman at siya'y tumanggi, may pananagutan siya. Kung may nakahipo ng anumang bagay na itinuturing na marumi, katulad ng mga patay na hayop na marumi, siya'y nagkasala at naging marumi kahit hindi niya alam na nakahipo siya. Kung siya'y nakahipo ng mga maruming bagay ng tao, kahit hindi niya alam na siya'y naging marumi, ituturing pa ring nagkasala siya kapag nalaman niya. Kung ang isang tao ay nanumpa ng pabigla-bigla, mabuti man o masama ang isinumpa niya, siya'y nagkasala kapag nalaman niya ang kanyang ginawa.
Kapag nalaman ng isang tao na nagkasala siya ng alinman sa mga nabanggit, kinakailangang ipahayag niya ang kanyang kasalanan at bilang kabayaran sa kasalanang nagawa niya, maghahandog siya sa Panginoon ng babaeng tupa o kambing bilang handog sa paglilinis. Ihahandog ito ng pari para matubos siya sa kanyang kasalanan. Pero kung hindi niya kayang maghandog ng tupa, maghahandog siya ng 2 kalapati o 2 ibon na bato-bato bilang kabayaran sa kanyang kasalanan. Ang isa'y bilang handog sa paglilinis at ang isa'y bilang handog na sinusunog. Dadalhin niya ito sa pari at ang unang ihahandog ng pari ay ang handog sa paglilinis. Pipilipitin ng pari ang leeg ng ibon pero hindi ito puputulin. At ang dugo nito ay ibibisik niya sa paligid ng altar at ang natitirang dugo ay ibubuhos sa ilalim ng altar. Ito ang handog sa paglilinis. Ihahandog din ng pari ang isa pang handog na sinusunog ayon sa paraan ng paghahandog nito. Ganito ang paraan na gagawin ng pari para matubos ang tao sa kanyang kasalanan at patatawarin siya ng Panginoon. Pero kung hindi niya kayang maghandog ng 2 kalapati o 2 ibon na bato-bato, maghahandog na lang siya ng 2 kilo ng magandang klaseng harina. Huwag niyang lalagyan ng langis at insenso dahil ito'y handog sa paglilinis at hindi handog ng pagpaparangal. Dadalhin niya ito sa pari at babawasan ng pari ang isang dakot bilang pag-alaala sa Panginoon. Ang isang dakot na iyon ay susunugin niya sa altar pati ang iba pang mga handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon. Ito ang handog sa paglilinis. Sa pamamagitan ng gagawin ito ng pari, matubos ang tao sa anumang kasalanang nagawa niya at patatawarin siya ng Panginoon. Ang natirang handog na harina ay sa pari na, gaya ng ginagawa sa handog ng pagpaparangal. Ang handog na pambayad ng kasalanan. Ibinigay din ng Panginoon ang utos na ito kay Moises. Kapag ang tao'y lumabag sa utos ng Panginoon dahil sa hindi niya ibinigay ang anumang nauukol para sa Panginoon, kahit hindi niya sinasadya, kailangang maghandog siya ng lalaking tupa na walang kapintasan bilang kabayaran sa kanyang kasalanan. Maaari rin niyang bayaran ang pilak na katumbas ng halaga ng lalaking tupa ayon sa bigat ng pilak sa timbangang ginagamit ng mga pari. Ito'y handog na pambayad ng kasalanan. Kinakailangan niyang bayaran ang hindi niya naibigay na nauukol sa Panginoon at dadagdagan pa niya ng 20% ng halagang hindi niya naibigay. Ibibigay niya lahat ito sa paring maghahandog ng tupa bilang handog na pambayad ng kanyang kasalanan at patatawarin siya ng Panginoon.
Kung may tao namang lumabag sa utos ng Panginoon nang hindi niya alam, siya'y nagkasala pa rin at may pananagutan sa Panginoon. Kung alam na niyang nagkasala siya, kinakailangang magdala siya sa pari ng lalaking tupa na walang kapintasan na ihahandog niya bilang pambayad sa kanyang kasalanan. Maaari rin niyang bayaran ang pilak na katumbas ng halaga ng lalaking tupa ayon sa bigat ng pilak sa timbangan na ginagamit ng mga pari. Sa pamamagitan ng gagawing ito ng pari, matutubos ang tao sa kanyang kasalanang hindi sinasadya at patatawarin siya ng Panginoon. Okay, so obserbasyon na po tayo, no? So sa nabasa natin, ano, dito makikita natin yung mga handog sa paglilinis. So sin offering, ano-ano yon? Uri ng kasalanan, mga kasalanang hindi sinasadya. Ito ay laban sa utos ng Diyos. So kung nagkasala daw ang punong pari o kaya ang buong Israel, kailangan ang ihahandog nila batang toro, walang kapintasan. Tapos kapag ka naman isang pinuno, ang handog ay dapat lalaking kambing na walang kapintasan. Kapag naman daw pangkaraniwang tao lamang, ang handog ay babaeng kambing o babaeng tupa na walang kapintasan. Next naman, ang handog na pambayad sa kasalanan, guilt offering naman kung guilty. Mga pagkukulang, pagkakasalang may kinalaman sa paglabag sa karapatan ng Diyos at kapwa. So unang-una, kapag hindi na ibigay ang nauukol sa Panginoon, kapag nagkasala ng hindi alam pero kalaunan ay nalaman na, ganun din, ang handog nila lalaking tupa na walang kapintasan o di man kaya pilak na katumbas ng halaga. Tapos kailangan ibalik ang kulang, kailangan pa niyang dagdagan ito ng 20%, 20% bilang kabayaran. So hindi mo lang siya ibabalik, may additional pa. Tapos sa mga ibang sitwasyon naman na maaaring nagkasala sila, so yung pagtangging sumaksi sa korte kapag ka meron kang nakitang pagkakasala pero ayaw mong sumaksi, so kailangan ka din mag-offer. Pagka nakahipo ka ng maruming bagay, patay na hayop o karumihan ng tao, ayan, kailangan mo rin mag-offer. Yung pabigla-biglang panunumpa, kailangan mo rin mag-offer. So, ang kailangang i-offer mo, babaeng tupa o kambing, kung hindi naman daw kaya, dalawang kalapati o kaya dalawang bato-bato. Isa handog sa paglilinis, isa naman handog na sinusunog. Kung hindi pa rin kaya, 2 kilo ng harinang magandang klase, walang langis at insenso. So sa ating application, pagsasabuhay, lagi nating tandaan ang Diyos ay banal at matuwid. So Kahit kasalanang hindi sinasadya, seryoso yan sa Diyos. Nakikita kasi niya lahat eh. God sees everything, of course. God kasi siya. Tsaka siya yung lumikha sa atin. Wala talaga tayong maitatago sa Panginoon. Kahit siguro sa pinakasulok ng kasulok-sulukan na lugar, kita ni God yan. So kahit sa kasalanang hindi sinasadya ay seryoso sa Diyos, dapat tayong maging maingat sa ating pamumuhay at laging magsuri ng puso. Kaya nga po every time magpe-pray tayo, mas maganda nating ihingi ng tawad sa Panginoon yung mga kasalanan natin na alam nating nagawa natin or unconsciously nagagawa natin. Meron pala tayong nasaktan na ibang tao, ganyan, sa sinabi natin. Akala natin, I mean, wala lang, ganun, pero nasaktan pala natin siya. So maganda mag-ask tayo kay God ng forgiveness every day. Next naman is, ang Diyos ay Diyos ng hustisya. Kapag may pagkukulang, may kaukulang kabayaran palagi yan. Sa buhay natin, tinatawag niya tayong ituwid ang mali at ayusin ang ating pananagutan sa Diyos at sa kapwa. So, God is a God of justice talaga. Maaaring sa ngayon, nakakalusot ang mga bagay-bagay, pero darating talaga ang panahon na sisingilin niya tayo. So, ingat din tayo sa ating mga kilos, ingat tayo sa ating pamumuhay. Kasi again, babalik tayo sa number 1, nakikita ni God lahat. Siya ay Diyos na banal, siya ay Diyos na matuwid. Next naman po is ang Diyos ay maawain at maunawain din naman. So si God may provision siya para sa lahat. Dun sa nabasa natin, no, pari, pinuno, ordinaryong tao, kahit mahirap, tinatanggap ang kaya mong ihandog kung ano man yung offering na meron. So from sa may kaya sa average, sa talagang medyo hanggang dun lang ang kaya. Sa ngayon, tinatanggap ng Diyos ang ating tapat na pagsisisi, hindi ang laki ng ating maibibigay na material na bagay. We cannot outgive God. Hindi natin kayang tumbasan. <laughs> God owns everything. Lahat ng meron tayo, sa Kanya nanggaling yan. Yun na nga lang pong tayo'y nabubuhay po. Tayo ay humihinga. Lahat yan. The air that we breathe. Kumbaga yung oxygen natin kay God nanggagaling yan. So, minsan, ang tao, alam niya na, may proud, ganyan, mayabang. May ganon tayo eh. May ganon tayong mga tendency eh. Siguro, pinagtatawanan tayo <laughs> ng Diyos. Parang, ang yabang nito. <laughs> Diba? May istorya nga pong ganyan sa Bible, sa New Testament, yung marami siyang pinlano. Sabi niya, bukas gagawin ko to, ganyan, ganyan. Mayabang siya eh. Sabi ni God, kukunin ko na yung buhay mo ngayon. Paano mo pa magagawa lahat yan? Kumbaga, at end of, yun na pala yung last day niya. Anyways, so yun lang.
Lagi lang po tayong heart check, kumbaga heart check, and let's ask the Holy Spirit talaga to search us, to search our hearts. Let's always ask for forgiveness because God is a holy God. He's loving, of course. He's very merciful. Kaya nga, He gave Jesus Christ, diba? His only Son para sa atin, para tubusin ang ating mga kasalanan. So, maging maingat din tayo and let's always remember that. Okay, so tapos na po tayo. Let's proceed na po sa prayer po. Alright, so tapos na po tayo ng pagbabasa natin, no, ng Levitico chapters 4 to 5 ngayong araw na to. So mag-pray na po tayo. Let's pray. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Heavenly Father, muli, we come in Jesus' name. We thank you once again, O God, for all the learnings, Lord. Salamat, God, napakabuti ninyo sa amin, O Diyos. Salamat na napakagaling nyo, O Lord. <laughs> Napakaganda ng inyong salita. We just love your word, Father. Lord, kahit na maaaring paulit-ulit na naming nabasa, paulit-ulit dahil ito yung naging tagubili ninyo kay Moises, tas inulit niyo po ngayon na sinasabi naman po ni Moises sa mga taga-Israelita. Pero God, I believe, Lord, na yung paulit-ulit ninyong pagpapaalala ay palaging nandyan bilang magulang, O Lord. God, salamat. It's a really very good example, God, especially, Lord, sa mga magulang, God, na pinapaalalahanan ng kanilang mga anak, O Lord, na kailangan talaga na paulit-ulit paalalahanan para hindi makalimutan, God. And Lord, salamat, salamat. We just pray, O God, that you would continue to give us the ability, Panginoon, na huwag kaming magsawa, Lord, na magpaalala, O God, sa aming mga mahal sa buhay, Lord, na mga bagay na dapat po naming ipaalala sa kanila. Mga bagay, Lord, na dapat nilang matandaan, O Diyos, at madala nila hanggat sila'y, O Diyos, nabubuhay. Salamat muli, Lord, sa araw na to. We entrust to you our families' lives, O God. Will you continue to guide us, Holy Spirit, for this day, O Lord. Be the Lord, be our Master Jesus, be our Savior. Maraming salamat po again, Ama. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, so God bless you all po. Take care kayo. Please don't forget to like, share, and subscribe po. I'll see you again tomorrow. Bye!